Hello mga kasolid, good afternoon. Dumating na yung naabangan natin, T Q E. Bale, Digital Audio Management System. Ayan. Pang time align natin. So, audio management, D S P, U S B, equalizer, parametric equalizer, crossover, delay, limiter. Ayan. Tignan natin kung ayos. Bukasan nito. Yun. Ayan. Yun. Oh, may free pang audio pads. Ayan. Power supply. So, <laughs> kakaiba, kakaiba itong power supply niya. Meron siyang U S B para sa computer, para sa programming. Tapos, ito, may U S B siya. Baka nandito yung program para sa installation ng software. Ayan. So, meron siyang manual. Chinese. <laughs> Chinese yung manual niya. Ayan. Paano kaya ito? Nako, lagot tayo. Ayan, meron siyang matrix ng audio output. Ayan. Ayan. Oh. So, ito yung manual niya, paano mag-install. Ayan. So, ayan na yung actual programming niya. Chinese. Ayan. Pero, kaya yan. Tingnan natin yung mismong hardware. Ang in-order ko ay four eight. four inputs, eight outputs. Ayan, tignan natin. Ayan, bagong-bago. Ayan. D S P Management System Audio ninety-six kilohertz, twenty-four bit ninety-six kilohertz, U S B, and selector, select back, select enter. So, meron siyang four inputs, eight outputs, power. one ten to two forty auto volts na to. So, testing natin sa event. Ayan. Hindi ko matesting kasi <laughs> ito. Dito yung wire niya. That's it. Balitaan ko kayo pag itetest ko. Bye-bye.